TESDA, mahigit tatlong dekada ng kahusayan tungkol sa pandaigdigang kakayanan. Ito ang tema ng programa ngayon ng Technical Education and Skills Development Authority sa World Cafe of Opportunities. Kaya mga kababayan, mga mag-aaral ng K twelve, mga O F Ws, mga naghahanap ng trabaho na nais maging kompetente, pakinggan at panoorin po ito. Pero bago yan, paki-like, follow and share po ito. Ako po ang inyong lingkod, Mararo po at your service, at ito ang ating special report. Nagdaos ng sabay-sabay na programa sa buong Mimaropa Region ang TESDA sa pamamagitan ng World Cafe of Opportunities bilang isa sa mga estratehiya para maiugnay ang mga TESDA National Certificate Holders o yaong mga nagsipagtapos o alumni sa technical at vocational na education, kabilang sa pagbubukas ng mga oportunidad sa mga trabaho o self-employment. Ito po, panoorin ang one-on-one interview kay TESDA Acting Provincial Director Olivet Pastores.
Ngayong buwan po ng Agosto ay sineselebrate namin every year ang uh, TESDA anniversary. So ngayong araw po, uh, ang naka uh, ang activity po namin ngayon ay ang tinatawag na World Cafe of Opportunities o Jobs Fair.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayong araw po, eh, ito po yung W C O ay isang job uh, facilitation initiative by TESDA sa ilalim po ng uh, Job Linkaging and Networking Services o JOLINS.
Mm-hmm.
Ito po yung tinutu- tinuturing namin na one-stop shop para sa T V E T graduates, uh, job seekers and O F Ws na umuwi dito sa ibang bansa, ay na galing sa ibang bansa at para po makakuha ng iba't ibang livelihood, uh, training and employment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ngayong araw din po ay uh, ang distribution po ng three hundred toolkits para po sa aming uh, scholars under STEP uh, scholarship window ng TESDA.
Mm-hmm. So, ibig sabihin po nito na yung tinatawag po ninyong graduate dito sa TESDA, sila lang ang makaka-avail dito.
No po. Dito po sa W C O, lahat po ng job seekers. Pero po may advantage po yung mga graduates natin sa TESDA dahil sila po ay may mga hawak na national certificate.
Mm-hmm. Ay, yung mga certificate one, two, three.
Yes po. Yan po ang isa sa mga advantage nila uh, compared po sa mga walk-in clients.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero open for all po itong activity na ito para sa lahat.
Ah, oh, o, o, ang ibig sabihin, open for all, pero di, at ito ay mas uh, papabor dito sa mga mayroong N C two advantage.
Yes po. May advantage po ang mga uh, TESDA graduates because uh, meron po silang uh, hawak na national certificate na tinatawag po.
Oo. Mm-hmm. So, automatic sila na kaagad.
Yes po.
So, pero kapag ka hindi po ikaw ay uh, national certificate holder, so Magte-take ka pa rin ng ano sa TESDA, not necessarily.
Not necessarily po, kasi meron po mga uh, employers tayo na hindi naman po nila nire-require na mayroon kang hawak na national certificate.
Mm.
May mga ibang position po na hindi na po nila nire-require. Uh, ang nire-require lang po nila na merong hawak ay yung mga uh, skilled workers like carpentry, uh, welder, uh, electrician.
Mm. Mm. Mm.
Pero po yung mga admin staff, wala naman po silang ibang, hindi naman po nila nire-require na may national certificate.
Oo. Ah, ayun. Dito po sa nabanggit kong yan, ah, meron na po ba kayong mga ah, client na nakapasa po at na ngayon ay meron ng nagkaroon na ng trabaho?
Yes po, pinagmamalaki po namin na meron as of now, ngayong oras, ay may lima na po kaming hired on the spot.
Oo. Hired on the spot.
Yes po, hired on the spot.
Oo. So ano-anong mga position po ito?
Ah, uh, meron po sa sa uh, production worker, meron po kaming gano'n na hired on the spot na.
Mm. So ito local or abroad?
Local po, local.
Ah, local.
Ang mga employers po natin dito ay uh, na inimbitahan ay puro local po.
Ah, okay. So dito po sa pag-apply nila, no, ay automatic sila ay pupunta na doon sa mga employer nila.
Yes po.
Au- Automatic 'yon.
Opo.
Without, without ano na, ng mga training trainings.
Wala na po dahil ang mga job seekers na po talaga sila. Ibig sabihin po, ano na rin, competent na po sila.
Ah, ah, ah.
Uh, pagka, pagka TESDA alumni po ay uh, at naka, meron na po silang hawak na national certificate, ibig sabihin po competent na po sila.
Eh, na, ah,
Kaya pwede na, ready na po sila sa employment talaga.
oh, na, maganda yung narinig ko, no? TESDA alumni. Ano ba ito?
Ah, sila po yung mga graduates namin uh, na na-assess na po at nagkaroon na po ng uh, national certificate.
Oh. Uh-uh. Mm-mm. Oh, okay. Once na ikaw ay nagkaroon na train, oo.
Na-train po ng TESDA, TESDA alumni po ang automatic.
Um, ang automatic. Ang gandang pakinggan, ano? <laughs> Ngayon, dito po sa nabanggit po ninyo kanina, uh, yung tungkol po sa uh, O F Ws. Ano po ito?
Ah, meron po tayong, marami po tayong uh, special clients at isa na po doon ang O F W. Kasi marami po, karamihan ng mga O F W po na gusto na rin pong bumalik dito sa atin, dito na magtrabaho, makasama ang pamilya nila.
Mm-mm. Mm.
So, uh, andyan po ang ating uh, mga employers to offer po ang mga job opportunities para sa kanila po.
Mm-mm. Mm-mm.
Yeah, yun po.
Mm-mm. Ayun. Halimbawa, kung ako'y isang uh, uh, abroad.
Welder po, galing sa sa abroad.
Oo.
Uh, meron na po tayong dito mga uh, local employers na uh, they need uh, welders po.
Mm-mm. So dito sa mga nakikinig, ano po, sa mga nanonood at uh, uh, makakapanood nitong ating interview na ito. So lalo-lalo na yung mga uuwing mga O F Ws from, uh, siyempre, galing dito sa Occidental Mindoro, pwedeng maka-avail.
Yes po, pwedeng maka-avail. Pwede rin po sila mag-avail ng additional skills po nila training.
Mm-mm.
Kung sila po ay welder doon, uh, pagbalik po nila dito sa Pilipinas, gusto nilang mag-acquire ng additional um, uh, skills like uh, uh, electrical installation and maintenance, pwede rin po namin silang i-train sa other ano po, uh, quali- uh, other skills po na gusto nila po.
Mm-mm. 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 Oo. Kasi, oh, kasi totoo po yun, ma'am. Ano po? Kasi, uh, halimbawa, yung uh, ating mga ano, workers na O F Ws, pagbalik dito, nangangamba sila na walang trabaho. Kaya ang nangyayari, pinipilit talaga nila doon. Palipat, lipat, pero ang nagsasuffer, siyempre, family. Kasi ang katuwiran nila, pagdating dito, walang trabaho.
Walang trabaho.
Ayun po. So, ito, eh, assurance ba na kapag ako O F Ws, bumalik ako at ayoko nang bumalik dito sa ibang bansa at gusto ko nang makapiling ang pamilya ko at magkakatrabaho ba ako dito? May assurance po ba ako?
Ah, kami po sa TESDA, we make sure po na equip po sila sa sa kanilang ano ng training.
Oo. Mm.
Kaya po uh, pinopromote din po na, namin yung multi-skilled.
Mm.
Uh, kaya po pwede po silang mag uh, mag-train sa iba't ibang sektor. So pwede po na, kung gusto nila dagdagan yung skills nila para mas malaki yung chance nila, opportunity nila sa trabaho, andito po ang TESDA para mag-train sa kanila po.
Mm. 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 So, uh, at the same, uh,
Priority po namin sila sa training.
at the same time, uh,
At the same time po, syempre, andito rin po kami na tumutulong po para maghanap po, tulungan sila maghanap ng trabaho. Andito, isa na nga po dito yung uh, W C O po na uh, World Cafe of Opportunities na ginagawa po natin ngayon.
oh, so ilan na po ang natulungan po natin ng mga O F Ws kung meron na po tayong na-assist ng mga O F Ws na bumalik na dito sa Occidental Mindoro at uh, ngayon ay meron ng trabaho locally? Meron na po ba?
Ah, sa ngayon po, wala pa po kaming record nun.
Mm-mm.
Maganda rin po yung inyong na, na suggestion. Ah, siguro po, pa, na, sa Occidental Mindoro, we will do that po. Yung i, i, i ano namin, magkaroon po kami ng profiling sa lahat ng mga O F W namin na umuwi at nagkaroon ng trabaho po dito.
Mm-mm. Mm-mm.
Usually po kasi, yung mga umuwi namin, returning O F W, binibigyan po namin ng training. Yun po yung aming uh, pinaka unang, uh, paunang ano namin sa kanila, service na binibigay.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, oo, oo.
Pero yung sa trabaho po, wala pa po kaming record. So, ng, ng, kung nabigyan na po ba sila ng trabaho dito local.
Mm-mm. Hindi kaya kayo nagkakaroon ng uh, duplication ng uh, ating Public Employment uh, Service Office ng mga PESO?
Hindi po, dahil Hindi po. Dahil po, ang TESDA po, pag may mga ganito pong job facilitation, lagi po kami nagko-coordinate sa kanila.
Ah, okay. Oo.
Ito naman po ay uh, hindi namin magagawa na mag-isa lang kami.
Mm-hmm.
Uh, andyan po ang PESO, andyan po ang L G U, andyan po lahat ng mga partner, uh, national government agencies like S S S, Pag-ibig, um, uh, PhilHealth, and other uh, national government agencies po na pwede po nating maimbitahan tuwing meron po tayong kinakandak na W C O.
Mm-hmm. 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 Oo. Ah, oo. Mm-hmm. Ah, sa mga pwede ito, ano, ah, anu-, annual, ano?
Annual po. Annual na pong ginagawa.
At saka nabanggit ninyo ito ay hindi lamang po dito sa Occidental Mindoro, San Jose particular.
Yes po. Uh, ngayong araw po, ngayong araw po, uh, we are conducting uh, W C O uh, across the Mimaropa region.
Saan po ito? <laughs> Oo.
So lahat po ng limang probinsya sa dito sa Mimaropa ay same time and date ay nagkakandak po ng World Cafe of Opportunities.
Mm. Mm. Ah. Ayun. Bakit World Cafe of Opportunity?
Apo.
Bakit yun?
Ang World Cafe of Opportunities kasi parang sa cafe po na maraming choices.
Oo. Oo.
So, yun po yung ibig sabihin nun. No?
Okay.
Not necessarily naman po.
<laughs>
Pero kami po dito sa Occidental Mindoro, dahil nga parang siguro maraming magtatanong bakit World Cafe of Opportunities.
Oo nga eh.
Pero yun po yung ibig sabihin dahil maraming choice.
Oo.
Ibig sabihin po, andito pinagsama-sama po natin ang lahat po ng mga graduate, entrepreneurs, mga kumpanya na naghahanap ng empleyado at mga returning O F W at saka na uh, inano sa isang lugar para sa isang uh, opportunity, job opportunity po.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Ayun. Hindi lang three in one, all in one.
All in one, parang cafe.
<laughs> All in one, oo.
Opo, ng iba-ibang choice.
So,
So, ganun po.
ilan lang target po ninyo?
Uh, sa buong Mimaropa po, we have one thousand five hundred uh, target po na mga applicants.
Na, na, oo. Mm-mm.
Pero dito sa Occidental Mindoro po, uh, we aim for uh, more than two hundred sana na Yes po.
Mm, more than, more than two hundred. Hindi, ano lang, Occidental Mindoro?
Occidental Mindoro lang.
Oh, ang ganda. Malaki, malaki-laki na rin yun.
Pero sa buong Mimaropa po, one thousand five hundred po ang aming target.
Oo, malaki-laki rin. Oo. So dito po sa nabanggit po ninyo, pwede kong maitanong na rin kasi marami po tayong mga graduates ng K twelve especially. Uh, masyadong ano ngayon, masyadong controversial din sila <laughs> ngayon, ano? Uh, pagka nag-apply daw sila ng trabaho, ay kinakailangan daw, ang hinahanap naman sa kanila ay kailangan TESDA sa uh, ano ka, holder. TESDA sa, na, na ano na ba ito, na-resolve na ba yung problema ito ng mga grad ano natin?
Meron po kaming uh, program na para sa mga senior high school.
Mm-mm, mm-mm.
So yung mga senior high school graduates po or yung mga ongoing, uh, meron po kaming uh, free assessment para sa kanila.
Free assessment.
Yes po, free assessment.
Free, free.
Yes, free assessment para sa kanila.
<laughs> Okay. Kasi medyo may kamahalan din po kasi yan.
Opo, opo.
Oo.
Yan naman po ay coordinated with, uh, uh, DepEd.
Ah, ah.
Po.
Oh, kasi naitanong ko na yan noon nang uh, nagkaroon kami ng uh, press con with DepEd at yan sabi ko nga sa nila, yan ang problema.
Yes. Mm-hmm.
At uh, ang nabanggit ay uh, pag-aaralan na magkaroon ng tripartite agreement na between the TESDA, the uh, C H E D, the C H E D or the DepEd, and of course uh, yung mga mga <laughs> naghahanap ng trabaho, <laughs> yung mga uh, kumpanya, ano.
Yes. Yeah. Opo. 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 Meron po kami ongoing, uh, program para po sa kanila talaga.
Uh, dito po ba sa atin sa Occidental Mindoro, meron na po nag-under na mga K twelve uh, student?
Opo, meron na po. Yes, meron na po. Meron na po tayong mga senior high schools na na-assess na at na-certify ng TESDA.
Hmm, hanggang ano yun? Ano, certificate one lang yun? Or depende?
Ah, no po, ah, depende po sa kanilang, ah, ah, T V L track. Opo, meron mga, ah, kat-, for example po, bread and pastry, N C two, meron pong mga cookery N C two, housekeeping N C two.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, depende po sa kanilang, ah, nakuhang ano, T V L.
Ah, okay. Oh. So ito ngayon mga kaibigan, ano, yung mga K twelve uh, student ngayon dyan, no, na senior high natin, pakinggan yung mabuti po ito sapagkat malaking tulong ito sa inyo dahil marami silang tanong. Ang ginagawa kasi nung iba, pagkatapos sila ng K twelve, they will shift to, to another course, o four-year course uli, oh, mag-aaral daw ng college dahil yun daw ang hinahanap dahil wala daw TESDA.
Yung TESDA. Ngayon po, pwede na sila magkaroon ng national certificate.
<laughs> Paano, oh, paano po sila mag, uh, makaka-avail?
Ah, pagtapos po ng training nila, ang kanilang principals po usually, ang kausap ng DepEd, na sup-, ng supervisor po ng dito sa Mimaropa, ay dito sa Occidental Mindoro, ah, nag, ah, nagko-coordinate po kami sa kanila kung sino-sino po ang ready na to take the assessment.
Mm. Mm-mm. Mm. Ah, ah, okay.
So yun po, pagka ready na po sila, ini-schedule na po namin sila para sa assessment.
Mm.
So yun po.
Ah, hindi yung
Meron po tayong iba't ibang, ah, assessment centers dito, accredited, ah, centers na, ah, sila po yung nagkakandak ng, ng assessment po para sa mga senior high school.
Oo. Oo, eh kung halimbawa ako, ah, bagong graduate ako ng senior high, pwede pa ba akong dumirekta sa inyo para magpa-assist na for free?
Um, pwede naman po, kung halimbawa graduate na po kayo, meron naman po kaming mga, ah, free assessment din po.
Oo. Oo.
Hindi lang naman po para sa senior high school, meron din po kaming, ah, mga free assessment like yung cacao po para naman sa mga workers din na gustong magkaroon ng national certificate.
Mm. Mm, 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 mm.
Meron din po kaming scholarship, ah, programs pa-, na free ang tuition fee, free din po ang assessment.
Mm. Ah, okay.
So marami po tayong, ah, mga options para makakuha po ng free assessment.
Ayan. Okay, napakaganda po ng, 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 ng programa po, no? Aside from dito sa nakapalibot sa atin, ano, na talagang uh, makakatulong talaga, no, sa sa ating mga kababayan, particular yung mga job seekers natin.
Mm. Opo.
Ano-ano pa po ang mga programa nga nakalatag sa ng inyong tanggapan?
Ah, ngayong araw, ngayong araw po, ngayong araw po meron po tayong distribution of toolkits.
Ngayong araw?
Ito po yung mga scholars natin noong twenty twenty-three to twenty twenty-four under STEP uh, scholarship window.
Mm-mm. Mm-mm.
Sila po yung mga masuswerteng mga scholars natin na hindi lang nakatanggap ng free tuition fee, free assessment, uh, with, with uh, allowance, meron pa po silang matatanggap na toolkits.
Mm-mm.
Ito po yung nasa likuran ko.
Ah, yun. Oo.
Ay, ayan po yung mga uh, matatanggap.
Oo. Kaya pala pamimigay.
Yes po, pamimigay po yan sa three hundred <laughs> sa three hundred na uh, scholars po natin.
Akala ko'y pararapol. <laughs> Ah, yung three hundred lang yan. So may mga pangalan na yan.
Yes po, sir. Yes po, may mga pangalan na.
Oo.
At may mga beneficiaries na po.
So, ah, oo, oo, oo. Tapos ano pa po ang mga programa? Aside from today, ano pa po ang nakalatag na programa ninyo?
Of course, marami pong programa ang TESDA.
Oo.
Mga, bukod po sa training, yan po ang mandato ng TESDA, free assessment, uh, yan, yan rin po.
Mm-mm. Mm-mm.
At yung ito po na mga job linkaging, yan po ang programa. Para sa senior high school, free assessment, uh, meron, meron pa po mga iba't ibang uh, klase ng programa po na nakalaan po para sa mga uh, ano natin, kliyente.
Mm-mm. Oh. Oh. Nakafocus tayo sa mga senior high.
Nakafocus lang.
How about the senior citizen?
Yes po. Yes po, as special client po namin sila.
<laughs>
Ang mga special, ang mga priority po namin, ang mga mabigyan ng training ang mga special clients.
Ang senior, oo.
Ang mga special clients po na, natin ay ang O F W, senior citizens, P W Ds, ang mga P D Ls po, yung mga persons deprived of liberty.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Uh-huh.
Andyan din po ang mga um, uh, mga women, women po, mga kababaihan.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, meron po tayong mga uh, rebel returnees, uh, programa para sa mga rebel returnees, at uh, para sa mga farmers, meron din po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At marami pa pong iba. Uh, iba't iba po talaga.
Iba't ibang skills.
Na, iba't ibang klase ng kliyente, iba't iba rin po ang skills na pwede naming ibigay sa kanila.
Oo. So, ayo, uh, this is a per group or, or organization or association o pwedeng yung uh, ano lang, individual?
Ano, no po. Pwede pong individual. Uh, pupunta lang po sila sa mga training centers natin.
Mm-hmm.
Dito po sa Occidental Mindoro, we have uh, nineteen na training centers.
nineteen, nineteen.
Dalawa, yes po, dalawa doon ay, ay public at uh, yung the rest ay private training centers na.
Mm-mm. So ipopost natin yung uh, mga training center na yon, ha?
School. Yes po, pwede po.
Oo.
Po.
Kasi para at least eh, mapuntahan nila.
Opo, para alam po nila.
Mm-mm.
Uh, may, meron po silang mga ino-offer na iba't iba po. Per training center, iba-iba pong uh, programs ang ino-offer nila.
Mm-mm. Oh, isa lang dito yung driving skills.
Yes po, driving. Uh, na meron po ang uh, ROMTITAC, ang Rizal uh, TESDA Occidental Mindoro Training and Accreditation Center.
Oo, driving. Mm-mm.
Meron din po ang TESDA Occidental Mindoro Provincial Training Center.
Mm-mm.
Meron po ang S M J Private uh, na Driving N C T po.
Mm-mm. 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 Ayun, okay. So,
Meron din po ang Calitech, yung sa Calintaan na Driving N C T.
ah, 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 oh, so marami talaga pala, ano, marami.
Marami po, marami po mga schools.
So, na, oh, ano nagiging problema lang ng TESDA uh, sa mga kliyente natin o sa mga uh, ina-assist natin? Ano ang nagiging problema nila? Para at least eh, mayroon silang idea na kapag pa lumapit kami sa TESDA, ay, yun pala ang problema ko. Halimbawa, oh, bakit hindi ako natatanggap? Ano ang most, uh, ano?
Actually, sa amin, on our part po, pag kami po ay nag, uh, nag, uh, di-disseminate po ng mga, mga uh, scholarship programs po namin, may mga iba po pa rin po talaga dito sa atin na na parang medyo ano po sila na magkaroon ng training.
Oo. Mm. Yes. Oo.
Kasi po, like katulad yung mga ating mga four P's, uh, na isa rin po sa ating mga priority, uh, special clients, uh, minsan tinatanggihan po nila dahil nasa isip nila, dahil na inaano na, pinopromote namin na dapat magkaroon kayo ng training sa TESDA para po magkaroon kayo ng trabaho.
Yes. Mm. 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 Yes, oo.
Kaya lang po, ang concern nila, eh paano po ma'am, pag nagkaroon kami ng trabaho, di maaalis na kami sa listahan ng four P's.
<laughs>
Kaya sabi ko, oh, ganun yun, yun po ang kanilang isa sa mga uh, ano, concern.
Oo nga naman, oo. Oo. Parang katamaran na yata yun.
<laughs> Oo, sabi ko nga, hindi ba dapat masaya dahil magkakaroon ka ng trabaho through TESDA, magka-skills, magkakaroon ka ng ano, skills, magkakatrabaho ka, pero dapat proud ka doon.
<laughs> Oo. <laughs> Yes. Proud ka dapat doon.
Kaya lang, siguro nga dahil ang dami ng mga natatanggap nilang mga ayuda sa gobyerno, parang minsan naiisip nila, ano, yung, yung pan, panandaliang ano, solusyon.
Bakit pa ako magka... Yes. Oo, oo.
Pero kung talagang iisipin mo, sabi nga nila, di ba po, uh, dapat uh, bigyan natin sila, uh, teach them how to fish, hindi lang po uh, ano, bibigyan lang po ng ayuda.
How to fish. Uh, yes. Oo. Oo.
Kaya po nandito naman po ang TESDA na lagi pong uh, naka-alalay sa kanila para in case po nag, magdesisyon sila na magkaroon na, tumayo na sa sarili nilang paa, eh, eto po ang TESDA, andyan po ang TESDA, andyan lang uh, na pwedeng uh, magbigay ng serbisyo po para sa kanila.
Nakaalalay lang, oo. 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 Yung pagbibigay ba ninyo ng mga training, especially no sa ng free, kasi free. Kasi habol lahat ng mga ng mga tao is dapat ma, ma- free ako sa scholarship ako mapasok.
Mm. Mm. Free. Mm. Opo.
So, meron po ba kayong uh, time frame para diyan? Na halimbawa, itong training namin dito, ganitong taon lang to, o ganitong buwan, o ganito. Meron lang po ba kayo mga specific na ganon?
Wala, ah, ang kagandahan po sa TESDA program, training programs, continuous po siya.
Or continuous yan?
Wala pong, hindi katulad po sa DepEd na meron pong ah, enrollment month lang and, and dito po sa TESDA tuloy-tuloy.
Oo. Yes. Oo.
Pagtapos po ng, ng training, ah, another training ulit.
Mm.
Ah, start ulit ng another training.
Mm.
At dahil short term lang siya, eh di marami po, sa isang taon, marami pong ah, ah, training na pwedeng makandak sa isang ah, program.
Mm. May, oh, may, naki, may naririnig ako na uh, pag ako nag-apply doon sa ano, sasabihin nung uh, isang uh, uh, training center, ay wala pang ibinibigay sa amin ng TESDA. Parang ganon, mga ganon.
Ah, ah, maaaring, maaaring po ang tinutukoy niya yung scholarship slots.
Ano, ano, ano nagiging kaso nun? Or natapos na? O, scholarships na to.
Opo. Kasi po, ang bawat province po ay may naka-allot na scholarship slots na galing naman po sa region at saka sa central office.
Mm-mm.
So, pagbaba po dito sa amin, ah, meron pong number of slots na binibigay naman po sa mga private and then sa mga sa public po, sa WAMTAC and then sa P T C.
Mm-mm. Ah, hati-hati lang.
Opo, hati-hati po sa scholarship slots.
Ah, oo.
Ah, yun po, medyo may mga pagkakataon po na ah, maraming, maraming, maraming gustong mag-avail ng scholarship ah, slots, kaso kokonti lang po yung, yung naibibigay po sa atin.
Mm-mm. Mm-mm. Depende sa pondo.
Depende po sa pondo na naibibigay po sa province, sa Occidental.
Oo. Oo. Sa province or sa region?
Sa region din po, ganun din po, then province, yes po.
Uh, region tapos hatiin sa province. Oh. Gaano kalakas ang uh, probinsya ng Occidental Mindoro sa Mimaropa region?
Actually po, sa Occ- ang Occidental Mindoro, ngayong taon po, isa po tayo sa may pinakamalaking ah, ah, kabahagi sa pie ng scholarship because ang ah, isa ang Occidental Mindoro isa sa mga medyo mababa yung ay medyo mataas yung ating pa- poverty ah, rate natin.
<laughs> Oo. Ah. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
So kaya dun sa pie ng ah, ng Mimaropa ay malaki po ang naging share po na kumpara sa ibang probinsya po.
Doon tumututok. Oo. Ah. Ayun pala ang pinaka-gauge niya, ano, na yung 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 uh, poverty line.
Yes po. Us- Opo.
Kapag mataas, yan ang big fokusan.
Opo. Binibigyan, binibigyan.
Ah, okay. Hindi, pero hindi naman nangangahulugan mahirap ang mga taga-Occidental Mindoro, ano po?
Ah, hindi naman po, hindi naman po.
<laughs> Okay, so ma'am, nasa inyo po ang lahat ng pagkakataon, yung mga hindi pa natin na pagkwentuhan, may nais pa kayong iparating sa ating mga kababayan, lalo't lalo na siyempre, TESDA, pag sinabi nating TESDA, ay nandiyan yung mga training, seminars, nakakatulong sa ating mga kababayan, lalo't lalo na pagtrabaho na pinag-uusapan.
Hmm.
Kasi palagi pag naghanap ng trabaho, TESDA ka ba? N C two ka ba? N C three, N C four? So, nasa inyo po ang pagkakataon, ma'am.
Ah, kung gusto niyo po mag-avail ng mga TESDA services, ah, andyan po ang ah, TESDA Provincial Office sa Romtac ah, Compound. Pwede po kayong pumunta sa mga ah, TESDA training centers po natin sa Sablayan, sa Rizal, at meron po tayong mga private T V Is dito sa San Jose, sa Calintaan, ah, Mamburao, eh, Abra. Apo, meron po tayo, kung gusto niyo po mag-avail ng mga training, free trainings, ah, pumunta lang po kayo sa mga, ah, schools natin doon, sa mga lugar na nabanggit.
Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong pagbabalita. Paki-like, follow, and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mararo at your service, at ito ang ating special report.